Naisumite na ng Office of the President ang nominasyon kay incoming D I L G Secretary Mar Roxas sa Commission on Appointments. Ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, naisumite ito kaninang umaga habang hinihintay pa nila ang kumpirmasyon kung kailan naman isusumite ng Office of the President ang nominasyon ni Cavite Representative Jun Abaya bilang incoming D O T C Secretary. Samantala, muling tiniyak ng Malacanang na pinagkalooban ni Pangulong Aquino ng kalayaan si Roxas na gawin ang mga kinakailangan para lalo pang patatagin ang D I L G. Kabilang na anya dito ang Philippine National Police na dating naipagkaloob ng Pangulo sa pamamahala ni D I L G Undersecretary Rico Puno sa ilalim ng namayapang si Secretary Jesse Robredo. Nauna nang ipinahayag kasi ni Roxas na lahat ng co-terminus position ay dapat mabakante. Kasunod nito, nilinaw naman ni Lacierda na hindi dapat lagyan ng malisya ang appointment ni Roxas sa D I L G ay simula ng pag-igting pa umano ng hidwaan nito kay Vice President Jejomar Binay. Giit ni Lacierda, walang dahilan para magkaroon ng iringan dahil iisang administrasyon sina Roxas at Binay. Samantala, sa ibang balita, nais ng Philippine Institute for Development Studies na maisabatas na ang kontrobersyal na Reproductive Health Bill. Ayon kay Doctor Erlinda Medalla, Senior Research Analyst ng P I D S, mas mararamdaman din ang sinasabing inclusive growth sa mga probinsya kung kaunti lamang ang makikinabang sa pag-angat ng ekonomiya. Nananatili daw sa twenty-six point five percent ang mga mahihirap sa bansa at kakaunti din ang mga nakukuhang trabaho sa manufacturing sector dahil sa kakulangan ng kaalaman. At tinatayang ang R H Bill ang makakapagbigay ng mas malawak na oportunidad sa mga pamilya na mga makapaglaan ng pera para naman makapag-aral ang mga anak. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang karagdagang balita, mag-login lamang sa aming website w w w dot p t v news dot p h.